Maynila, Mr. Pedrong Masipag.
Magandang hapon po sa inyo lahat at sa lahat ng mga espesyal na panauhin. Ako po si Neptali Aunso o mas kilala bilang si Pedrong Masipag. Timeless Beauty, Maynila. Ang exhibit na ito ay naglalayong ipakita ang natatanging kagandahan ng Kamaynilaan. Mula noon hanggang ngayon, ang Maynila ay may kahali-halinang ganda kung saan ikaw ay talagang mabibighani. Ano pa't babalik-balikan mo? Kaya naman bilang pagpupugay, minarapat kong lumikha ng sining kaayon dito, isang obra maestra na nagpapakita ng kultura, kasaysayan at mga kwento kaayon sa tanawin ng Maynila. Isang larawan ng natatanging yaman nating mga Pilipino na dapat ipagmalaki at ibahagi sa susunod na mga henerasyon. Nariyan po ang Manila Clock Tower, Quiapo, Luneta Park, Intramuros, Manila Bay at Divisoria at marami pang iba na nag-uumapaw ng mayayamang kasaysayan ng ating mga ninuno na nagbuwis ng kanilang mga lakas, talino, dugo at pawis maging ang kanilang buhay upang tayo ay makinabang sa ngayon. At bilang isang Antipoleño, ako ay sabik na sabik na maranasan ang ganda ng Maynila noong bata pa ako. Kaya madalas ko nakikita sa telebisyon ang mga programa ng Maynila. Kaya naman sinabi ko sa sarili ko na balang araw makakaapak din ako dito sa Manila. At sa ilalim nga ng pamamalakad ni Mayor Lacuna, maraming muling pag-usbong ang naranasan ng lungsod. Sa mga nakaraang buwan, nakikita natin ang muling pagsibol ng lungsod, umuusbong ang Pasig River Esplanade na talagang napakaganda at Instagram-worthy. Nariyan din ang We Can Move Manila, program na naglalayong maisulong ang mas malusog na pamumuhay sa Manileño habang sinisimsim ang mga tanawin ng arkitektura ng Roxas Boulevard. At isa nga pong karangalan sa akin na ang mga mamahala ng lungsod ay magbigay ng pagkakataon upang mailahad ang kagandahan ng Maynila sa pamamagitan ng art exhibit at lalo na sa historical landmarks ng Maynila na ang Manila Clock Tower. Isa ngang malaking pribilehiyo ito para sa akin at lubos ang aking pasasalamat sa lungsod ng Maynila at sa liderato ng lungsod para sa pagkakataong ito. Yun lang po.
Maraming salamat po sa pagbibigay pugay sa kultura ng at kasaysayan ng Maynila at ng Pilipinas na rin po. Ngayon naman,